Grupong Hesbollah kumambyo na. Nanawagan na ng ceasefire dahil sa pagkaubos ng matataas na leader. Israeli Prime Minister at US President mag-uusap na. Plano ng pag-atake sa Iran sisimulan na nga ba? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Isang taon pagkalipas ng October 7 Music Festival attack sa Israel, ay patuloy pa rin ang walang humpay na labanan sa Gaza kung saan daan-daan libo ng mga Palestinians na nasawi o nasaktan. Di na rin matukoy kung ilan doon ang mga sibilyang nadamay at yung mga Hamas fighters na target ng Israeli Defense Forces. Ang gyerang iyon sa Gaza ay